Pero anong year ka ba nakulong dito? Anong year ka nakulong?
Ano ako? Ah, two, two thousand ano ako nakakulong eh. Papasok ko yung two thousand eleven. December, tw-, ano, December five, twenty, ano, twenty eleven. Ay, twenty ten.
Duterte na ba? Duterte na.
Papasok pa lang yung Duterte ata nun. Eh, oo, papasok pa lang si Duterte nun.
Nung nandun ka na sa loob. Nung, anong ano nun? Anong trip nun nung first time makulong?
Ah, di bali ang kaso ko nun, ah, di bali serious physical injury ang kaso ko nun. Sa juvenile ako nun, two thousand eleven. Kasi ano pa ako nun, may pa eighteen pa lang ako nun eh. Hindi ako pasok sa jail.
Pero nung papasok ka doon, anong pakiramdam mo?
May ano, may takot na siyempre yung kaba, di maiwasan yun tol. Nakaka, ano, nakaka, nakakailang din minsan pag ano, kasama mo yung ibang, ibang tao na hindi mo naman kakilala. Sabay, may mga kaso rin. Ako yung gago na, na paano lang din, na napasama, pero
May pala.
nakahili, parang naka, ano na, nakahali, na, nakahiligan ko ng tumulong kahit hindi ko kaaway. Kumbaga, mahilig akong makialam para sa kaibigan. Kaya ako nakakulong.
Ano yun? Paano po trip doon?
Di bali ano, hili-hilera kayo, tataka lang kayo. Kapwa mo preso rin, nagluluto.
Ilang beses ka na nakulong?
Siguro, may mga walo, walong beses, may
Mga ano yung pinakamatagal doon?
etong ano, serious physical injury. Ano pala yun yung una? Serious physical, ano, frustrated murder.
Hindi.
Sabay, etong huli, kami nila ektad nun. Nadamay lang din siya.
Bago siya mawala.
Ha?
Bago siya mawala.
Oo, bago sila mawala.
Pero nakakagulat siya mga siya.
Medyo mahirap, mahirap makatulog dun.
Nung una. Nung una.
Oo, talagang mangangapa ka, hindi yung magiging komportable ka kagad. Unang pangungulungan ko yun.
Ano yung sahig lang siya?
Talagang plywood lang yung sapin. Nasa apat lang kayo na sulok. Mga bilang nyo, mga nasa fifty-seven sa isang selda.
Siksikan. Siksikan.
Tabi-tabi kayo. Siyempre, may mga magandang ano dyan, yung pwesto, yung may mga nanunungkulan, yung mga leader, kung tawagin.
Hindi mo gusto makulong.
Yung sa pagkain, no? Kwento mo.
Ayun nga, yung sa pagkain na hindi naman ganun sa, siyempre bilang isang preso, hindi na natin, ano eh, bawas na bawas yung karapatang pantao natin. Tulad na lang ng hindi mo magawang humawak ng pera, hindi mo magawang humawak ng cellphone. Kumbaga, maraming karapatang pantao ang mawawala sa'yo.
Pero bawal naman talaga cellphone, di ba dapat?
Totoo. Pero yung mga pera, di ba?
Pera dapat. Ba't may mga paninda ba sila?
Meron.
May mga paninda talaga.
Walang paninda doon sa juvenile. Pero sa jail, meron.
Hindi, sa, sa jail meron.
Sige.
City jail.
Oo. Pero may limit pa rin yung pagpapasok ng pera. Hanggang three K, three K lang.
Juvenile, ano? Bawal pera sa juvenile.
Bawal, doon ang bawal ang pera talaga. Pero nakakapasok.
Lahat, lahat bawal doon.
Hindi rin natin maiwasan yung ano doon.
Paano yung oras, may oras ng gising?
Oo, may oras.
May oras.
Ang exercise namin doon,
Umaga.
Kailangan
alas singko ng umaga, exercise.
Umaga yun. Always yun. Alas singko yun.
Paano kung tulog ka?
Hindi, kailangan lahat yun.
Gigisingin ka, no? Talagang ano ka doon.
Pag tulog ka doon, may ano yun eh. Parang parusa yun eh.
O sige, tulog ka.
Oo, hindi ka sumunod.
Pwede kang takalan, pwede kang pag-exercise.
Kailangan, kung may oras.
Di oras. Sa amin mahigpit eh. Sa bahala na gang.
Anong oras minsan?
May oras yun. Minsan manonood kayo niyan eh. Pag uling gabi na, di ba? Pagtapos ng roll call, di ba? Pagtapos ng roll call yun.
Pwede kayo manood, pero hindi ka na pwedeng palakad-lakad kasi may mga tulog na eh.
Eh, pagtapos ng nood-nood na. Hmm.
Mga aldag.
Prinsesa yun.
Ayun ang pinaka parang babae sa loob nun.
Prinsesa. No, tama ba ako, Gar? Prinsesa, di ba?
May mga ano yun. May mga karapatang ano yun.
Marami may mga karapatang bawal baliin.
O, bawal bastusin.
Sila yung ano doon, nas. Yung mga nagmamanicure.
Oo.
Minsan laba.
Respetado rin sila kahit papano.
Kumbaga, turing sa kanila doon.
L G B T, tawagin.
Babae, prinsesa, kung tawagin.
<laughs>
Di ba tama ba ako nyo? Prin- Gar? Prinsesa.
Oo. Eh, ang parang beaches ng ano, men, city jail. Mga,
Pag naging asawa, kunyari, ano ka doon, bola-bola yung ano mo.
Yari.
mga tinatawag na donut.
Magiging ano ka, asawa ka ng ano, mayor, mare.
Kailangan lagi makabot si Mayor.
Depende sa trip, di ba, no?
Oo naman. Eh kung medyo operada ka, di ba?
Pero doon,
Siyempre patay ka na kay Mayores.
Ano ba yung nakakain ko lang nangyari din sa'yo sa loob?
Yung pinakakaenggoy doon, tol, yung,
Yung yung mga naiikot.
yung ano, yung pakikipag-away, yung tipong riot na. So, siyempre, kilala akong makulit sa loob. Ah, ikaw, hindi ka sumusunod minsan, sumasagot ka pa sa mga nanunungkulan.
Ngayon, inuna lahat ng mga makukulit. Riot yun, ah. Sige, doon ka sa harapan. Sabi sa akin, doon ka sa harapan.
Tapos sa harapan.
Para makita natin kung gaano ka kakulit. Sabi ko, sige, laban ako. Lumaban ako nun. Uh, di ako nagdalawang isip na talagang kumuha na lang din ng panabla ko na solid na bato. Batong kulay itim. Binalot ko sa damit ko. Doon ako sa harapan ng ano, gate. Talagang natanggal yung ano ko eh. Yung kakulitan ko. Yung dumating sa, okay itong experience to, sabi ko.
Na-realize.
Di pala lahat ng ano, bagay, kailangan. Diba?
Tsaka hindi lahat nabubuhay.
Oo.
Diba?
Dun, dun, dun ko naisip na parang ano, parang ayoko munang ano, mamatay ah.
Swerte.
Parang ganun yung ano eh.
Kumbaga, hindi mo oras na. So,
Pero sa akin, laban, sige. Pero,
pero pinakita sa'yo yung impyerno, di ba?
oo, pinasilip. Parang, tangina. Ang hirap nito. Susugod ako na wala akong alam sa mga ganitong ano. Sino ba kalaban? Di ba? Yung mga ganun. Basta't ang alam mo, lalaban ka lang. Hindi kayong may, pin, may ano ka agad, may pipinpoint din na tao kung sino yung kalaban mo. Kasi nga, bagito ka. Hindi mo alam yung kalakaran pa mo siya.
Pangkat-pangkat dun, di ba?
Oo, sa city jail. So ngayon, binukaan ko na lang yung nasa paligid ko. Tinignan ko na lang kung sino ba yung mga kakosa ko. Tinandaan.
Kung mamaya, tangina, hindi mo pala, uy, di ko kilala to.
Oo, mamaya sinasaksak mo, pinapalo mo ng bato.
Kakosa pala.
Kakosa pala, patay ka dun.
Paano yung ganun?
Ayun, may matatanggap kang kaparusahan dun.
O parang wala bang tanda na, oy, kagrupo to.
Ayun nga eh, wala, walang ganun.
Okay. <laughs> Paano yun, no?
Kumbaga sa pulis, may mga bimpo sa ulo, yung wala.
Kunyari, bagong pasok ka.
Talagang,
Tapos bigla riot. Uy, putang ina, sino kakampi ko dito?
oo nga, may ganun. Ganun, may namatay sa Quezon City na ganun.
Ganon, ganon pangyayari. Tapos kakosa na da.
Ihahatid lang sa may pinaka-selda niya. Kala kababiyahe niya lang doon sa Quezon City. Sabi, bigla nagkaroon ng riot. Puta, nadamay.
Okay na to.